Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa unang putok sa panulukan ng Silencio at Sociego, Santa Mesa.
Bagamat pormal ang ipinagkaloob ng Espanya ang Pilipinas sa mga Amerikano, ipinagpatuloy ni Aguinaldo ang pagtatag ng pamahalaan. Noong Enero dalawampu't tatlo, isang libo walong daan siyamnapu't siyam, pinasinayaan ang unang republika sa Malolos, Bulacan. Hindi kinilala ng mga Amerikano at iba pang dayuhang bansa ang pamahalaang ito. Subalit kinilala ito ng mga mamamayang Pilipino at itinaguyod ang kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas sa pamumuno ni Aguinaldo bilang Pangulo. Pebrero apat, isang libo walong daan siyamnapu't siyam, pinasinayaan ang unang republika sa Malolos. Ito ay hindi kinilala ng mga Amerikano at iba pang dayuhang bansa ang pamahalaang ito. Ang hindi pagkilala nito ay naging hudyat sa pagbabago ng pakikitungo ng mga Amerikano sa mga Pilipino. Napatunayan ng mga Pilipino na ang tunay na hangarin ng mga Amerikano ay sakupin ang Pilipinas at gawin nila itong kolonyal.
Noong gabi ng Pebrero taong isang libo walong daan at siyamnapu't siyam, isang pangyayari ang sumira ng tuluyan sa relasyon ng Pilipino at Amerikano. Nabaril at napatay ng Amerikanong sundalo na si Private William Walter Grayson ang isa sa apat na Pilipinong sundalo na naglalakad sa Kalye Sociego, Santa Mesa, Maynila. Dahil lamang sa hindi naintindihan ng Pilipino ang salitang halt o huminto na isinisigaw ng sundalong Amerikano na si Private William Walter Grayson. Kaya't napilitan itong barilin. Kinabukasan, nilusob ng mga Amerikano ang hukbo ng mga Pilipino. Hiniling ni Aguinaldo kay General Elwell Stephen Otis na itigil ang barilan sapagkat may utos sa mga sundalong Amerikano na salakayin ang mga Pilipino. Walang nagawa si Aguinaldo kundi magdeklara ng pakikidigma laban sa mga Amerikano. Mula sa Malolos, sumugod ang mga pinunong Pilipino sa panulukan ng Silencio at Sociego Santa Mesa upang makipaglaban. Ang sagupaan ay nakarating hanggang sa Ilog Marikina at nabihag ng mga Amerikano pati ang karatig bayan ng Pasig, Pateros at Guadalupe. Lumaganap ang labanan ng mga Amerikano at Pilipino sa iba't ibang panig ng bansa. Nagkaroon ng sagupaan sa labanan ng Maynila pahilaga patungong Malolos, ang kabisera ng unang Republika ng Pilipinas. Nagpamalas ng buong kagitingan ang mga kawal na Pilipino ngunit wala din silang nagawa sa marahas na pagsugod ng napakaraming sundalong Amerikano.
Nabihag ng mga Amerikano ang Malolos sa pamumuno ni General MacArthur. May mga labanang naganap sa Maynila na pinamunuan ni General Antonio Luna. Ngunit nabigo ang mga Pilipino sa pakikipaglaban sa mga Amerikano. Sa labanan sa Malolos noong ikatatlumput isa ng Marso taong isang libo walondaan at siyamnapu't siyam bumagsak ang kabisera ng Unang Republika sa kamay ng mga Amerikano. Napilitang lumisan si Aguinaldo patungong San Fernando, Pampanga at dito inilipat ang kabisera ng Republika. Di nagtagal ay nahuli ng mga Amerikano si Aguinaldo sa pamumuno ni Colonel Frederick Funston. Noong ikalabing isa ng Abril taong isang libo siyam na raan at isa, dinala ng mga Amerikano si Aguinaldo sa Maynila at dito ay sumumpa siya ng katapatan sa Estados Unidos at hinimok niya ang mga Pilipino na tanggapin na ang kapangyarihan ng mga Amerikano. Ngunit ang pagsuko ni Aguinaldo ay hindi nangangahulugan ng pagwawakas ng himagsikan. Patuloy na nakipaglaban ang mga Pilipino sa mga Amerikano.
Maraming salamat po.